Darren Espanto and Belle Mariano dahil most requested ang kanilang ginawang duet nung beloved concert ni Belle Mariano. At nung nakaraan nga ay dinog show nila ito. Iniba nila ang kanta. But na-surprise ngayon ng mga fans sa ASAP Milan ay niremake nila ito. Panoorin ito. Grabe talaga ang mga sigawan ng mga fans nung narinig ulit ang version ng dalawa. Grabe, napakagaling talaga nila. Talagang kuhang-kuha nila. Manifesting na sana soon marami pa silang song na may duet.